Hello guys! Welcome back dito sa aking channel. Kung ikaw ay bago pa lamang dito sa aking channel ay i-like mo na itong video ito at bigyan mo ako ng malakasang subscribe para maging updated ka sa aking mga gagawin pang maraming marami pang videos. Speaking of video, for today's video guys ay ipapakita ko naman sa inyo ang dalawang misteryosong lugar na matatagpuan ninyo dito sa aming bayan, sa bayan ng Naujan. At alam nyo ba guys na itong mga lugar na ito at ang isa pa nga dito ay na-featured pa sa T V? Yes, tama po. Na-featured pa sa T V ang isang lugar na ipapakita ko sa inyo ngayong araw na ito. Kaya abangan nyo guys at wag na wag po kayong aalis at patuloy po kayong tumutok dito sa video na ito. At ang isa pang misteryosong lugar na aking ipapakita sa inyo for today's video ay patuloy pa rin na dinaragsa or dinarayo ng mga tao, ng mga bakasyonista dito sa aming bayan or dito sa aming barangay. Tuwing pupunta nga dito ang mga turista or ang mga dayuhan ay hinding-hindi ito nila pwedeng palagpasin at talagang pupuntahan nila talaga itong lugar na ito dito sa amin sa Barangay Melgar B. Kaya nga wag na wag po kayo mag-i-skip ng video at panoorin ninyo hanggang dulo itong video na ito dahil ipapakita ko na sa inyo ang mga lugar na misteryosong matatagpuan dito sa aming barangay or dito sa aming bayan, sa bayan ng Naujan. Hello, what's up guys? Nandito kami ngayon sa sa Barangay Bangkuro at itong lugar na ito ay alam ko na napanood na ng ilan sa inyo dahil ito ay na-featured na sa T V. And na-featured na ito ni Jessica Soho dati. And alam nyo ba guys na nagtrending itong lugar na ito dahil dahil lang doon sa Shokoy di umano na nakita daw dito ng isang residente na taga dito. Ito ay bago lang natuloy ata dito kaya <laughs> hindi familiar sa akin. And ngayon lang ulit ako, ngayon lang ako nakapunta dito. So ipapakita ko sa inyo guys. Yan, ganda. Hanging bridge. Doon tayo nanggaling. Yan. Patarik pala ito. Patarik. So ito yung tinatawag na hanging bridge dito sa sa Barangay Bangkuro. Ganda naman pala talaga ta. Ano dito? Mm. Ang ganda ng lugar oh.
Wow!
So, kaya kami pumunta dito guys dahil hinahunting ko yung Shokoy na nagpapakita dito dahil aasawahin ko. Alam niyo naman na sirena ako. Diba?
Oh no!
Ngayon, hahanapin natin dito yung Shokoy na nagpakita dati. Totoo nga may Shokoy dito.
Ano nakita?
Picturean ka dyan, Dayan. Doon kayo sa gitna, tatlo.
Parang mababa.
Ay, ala yun yung Shokoy. Charis. Ito yung eme. Eh, ang dami pala ditong mga ano, yung ganyan, oh. Yan yung daw delikado na ano, nasa bid sa kapag namamana.
Nauga, nakakatakot.
Ha?
Nakakatakot, nauga.
Bakit?
<laughs> Kaya nga eh.
Magigiba yan!
Shut up na.
<laughs> Ay, kaya nga ang hanging bridge dahil nauga, nakahang to. Para kang mangyan. <laughs> Bakit daw nauga? Tumakbo kayo papunta doon. Sadya yung nauga. Oh. Sadya yung nauga. Hanging bridge nga ay.
May bakal niya sa ilalim?
Bakal man din yan.
Malamang.
Malamang. Sadya yung nauga.
Naputol yan, matakbo pupunta.
<laughs>
<laughs> Ba't ako puputol? Bakal ay.
Naman yan. May mga nangangawil doon, oh. Hmm, may mga nangangawil dyan. Tapos may gumagawa pa doon na parang, ewan ko kung anong ginagawa nila doon. Ang ganda. Ang ganda dito. So, ayan guys. Uwi na kayo. Parini na kayo sa Naujan dahil talaga namang napakasaya at napakaganda ng mga tanawin dito sa Naujan.
Ay, bahala ka dyan, Andre.
Si Andriana, naiwan na namin doon. Takot bakit daw nauga.
Ayan na, nagatatakbo na ba?
So, pupuntahan natin yung dulo ng hanging bridge na ito.
Nakakatakot.
At para ma-feel naman natin yung pagdaan dito sa hanging bridge. Ito yung kauna-unahang hanging bridge dito sa Barangay Bangkuro. May hanging bridge pa doon sa may
Mas maganda yung hanging bridge talagang nauga.
sa may Balansig. Yun, doon may hanging bridge.
Nauga talaga. Ay, parek pa na na.
Buti na lamang ginawa ng hanging bridge dito. May solar lights pa.
Hindi mo talaga.
O, diba?
Ganda yung bakal, oh.
Doon tayo nang galing.
Di lang?
Mabuti na lamang at ginawa ng hanging bridge dito para yung mga residenteng nakatira dito ay may maayos silang madadaanan. So talaga namang malaking tulong ito dito sa mga residente dito.
Madaan. Madaan, madaan.
Madaan pa.
Parang mga damo ano? Damo ba yan ang kapag kahaba? Magdali maligo. May parang, parang may mga isda dyan sa ano. Doon tayo mapunta sa may matatubo.
Bye-bye!
May daan pa.
A few moments later.
So yo, what's up guys? Nandito naman tayo ngayon sa Barangay Melgar B. At pupuntahan natin dito yung dinadayo na uh, Barangay Melgar B Beach, ah, Beach, at the Cave. Ay matatagpuan nga dito sa Barangay Melgar B, Sitio Manggas. Let's go guys!
Tama, doon tayo sa may hagdan o sa taas. Yan yung daan na magpatakyat.
Mm.
May daan na po ito. Sabi ko ng daan. Sa may hagdanan.
So bago nyo marating ang kuweba dito guys ay may dadaanan kayo mga bato-bato dahil ito ay nasa duluhan na talaga siyang part. At
Hindi tayo na.
ayan, aakyat ka yan. Akyat dyan. Hindi nga ang daan.
Hindi na daan pa.
Pwede naman dyan. Mabab Pag taog, hindi ka dyan talaga makakadaan. Dito ka talaga dadaan. Wala kang choice. <laughs> So mula doon, yan dito ang daan. Pwede naman dyan dumaan sa baba pagkati at taog kasi ngayon. So dito ang daan pag taog. Ay, ang tarik! Diyos ko, day. Hindi pala. Ayoko.
Yeah. Ang taas. At alam nyo din ba guys na dito dumadaan yung mga residente dito, yung mga nag-aaral? Dahil malayo dito ang school, nandun pa school sa nadaanan natin. At yung mga taga dito sa Makapili ay dito talaga sila dumadaan. Kaya medyo nahihirapan din sila kapag high tide. So yung ipapakita ko sa inyong kuweba guys is parang may mapapansin kayo at mamaya ko na sa inyo ipapakita kapag tayo ay nandun na. So nandito na tayo sa may kuweba at ipapakita ko sa inyo sa, na talagang may kakaiba dito sa kuweba na ito. Ang, ang sabi, at kung mapapansin ninyo guys, ang kuweba dito ay hugis dalawang mukha ng tao na naghahalikan. So siguro may, ito ay may kwento ng dalawang magpartner, magsing-irog na nagpapakita ng kanilang pagmamahal sa isa't isa.
Diyan lang ako sa doon sa bato.
So ayan yung kuweba guys dito sa barangay Melgar B, Makapili. Kung mapapansin ninyo, parang siyang hugis ng dalawang mukha, babae at lalaki na naghahalikan.
Kulang na lang mata ay. Ayan pa ay.
So ayun guys, that's it. And maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin, pagsubaybay, at naipakita namin sa inyo ang, uh, iba't ibang lugar dito sa amin sa Naujan na dinarayo ng mga res-, ng ibang residente, at dito ay maaari silang mag-relax, mag-refresh, at talaga namang ito ay, uh, masasabi nating napaka-peaceful na place. So hanggang dito na lamang ang ating video. Maraming maraming salamat. Like, share, and subscribe!